Sa mga viewers natin, sa mga nalilito, meron kasi tayong constitutional provision against political dynasties. Bawal na po yun.
Yes.
Problema, wala pang enabling law.
Bawal na.
Ang tanong ko, Dino, realistically, ano yung definition ng political dynasty?
Yes.
Kung kayong tatanungin, na magandang i-adapt ng Kongreso? Assuming na hindi tayo binobola ni Speaker Bojie Dy, assuming na seryoso sila.
Okay. Hindi, kasi simpleng, ang nababag down tayo do sa technicality of whether second, third degree of affinities and consanguinity.
Affinity or consanguinity.
At yung mga technical issues katulad ng dapat ba nasa isang distrito yan, isang probinsya, eh paano kung magkahiwalay, di ba? So, ang simple lang naman dyan is kung may monopolya, no?
Yes.
It's a monopoly in terms of the acquisition, maintenance, and propagation of political power within a family, di ba? So, kung yung iisang pamilya ay nag-acquire, no, minintain at ipinasa yung kapangyarihan, eh technically dynasty na yun, di ba? In my book, ha, yun ang pinaka-broadest definition. Ngayon, nagkakatalo ngayon tayo dun sa actual na latag. Paano natin i-apply yan, no? So ngayon, marami ngayong mga formulas, marami ng bills na naipasa at na-introduce simula pa nung 1987, no? Nung panahon pa nila <laughs> nasirang Tatay Nene Pimentel, sila Tito Guingona, no? Sila yung mga unang naglabas ng mga proposal to enact, no, the anti-political dynasty bill. At isa pa rin dyan, sila Miriam Defensor Santiago. And until lately, no, sila Bam mismo, sila Kiko Pangilinan ay may mga inintroduce na rin na bills, no. Ngayon,
So ano magandang definition?
yeah, it's the political dynasty exists if ako pinaka practical, no? Kasi nga hindi rin natin mababago ang pamamayagpag ng political dynasty kung wala din miyembro ng political dynasty na sumusuporta, di ba?
Yeah.
So merong dapat na mga open-minded at progresibong mag-isip ng miyembro ng political families na sasama sa taong bayan upang isulong ito. Ngayon, ang pinakamagandang compromise would be up to the second degree of affinity and consanguinity. Anong ibig sabihin nun? Tatay, nanay, anak.
kapatid, di ba? Yun, pwede na yun. Tapos mga in-laws.
Pero ano yan? Okay. Pero ano, Dean, mahaba kasing debate dyan, lalo maraming pilosopo dahil political existence and fortune sila yung nakasalalay dyan.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Yung sinasabi ng iba, dapat ba same province? O pwede bang same region? Paano kung meron kang kamag-anak within the second degree na senador?
Okay.
Paano po?
Okay. Na-encounter ko din yung mga ganyang klaseng ano, kasi meron din naman na hindi magkakasundo na magkakamag-anak, no?
Yes, oh, precisely. Minsan magkakaaway eh.
Magkakapatid. Tapos may instances naman na pwede kang magpatakbo ng, halimbawa, di ba, may yun nga, may magkaaway na pamilya tapos pondohan mo yung isa para matalo yung isa, di ba?
Yeah.
Gawain din yan sa eleksyon natin, no? Yan ngayon ang contentious aspect, no? Kung sa akin nga, dapat kung pag-usapan ito sa Kongreso, dapat yan ang tuunan ng pansin, hindi yung argumentong halal naman kami, pag pinili kami, gano'n. Hindi dapat gano'n ang framing. Ang framing nga is yung actual technical difficulties katulad niyan. Same district, eh, paano kung magkahiwalay, di ba? Ang pagkakatanda ko, na-open din yan nitong kongresong ito, no? Nagpatawag ng Senate Committee hearing, hindi lang nga ako naka-attend, no? Pero isa yan sa unang diniscuss, no? At isa yan sa mga sinabi din ni Tito Sen, ng Senate President, na eh paano kung ganun? Halimbawa, siya Senate President, yung anak niya nasa Quezon City, yung pamangkin niya <laughs> nasa Pasig, di ba? So, paano yun? Di ba? Kailangan pag-isipan din yun.
Naalala ko yan kasi nung sa ilang pag-uusap natin before din, eh, no? Parang ang, correct me if I'm wrong, no? Parang conventional wisdom before is pwede nang palusutin yan kung ang magkamag-anak, isa nasa local, isa nasa national, because the presumption is that mas mahirap kontrolin ng political dynasties yung national constituency.
Yeah.
Pero, alam natin na ano yan eh, na-debunk yan ng mga Duterte eh.
Precisely. Yes.
Na kaya nilang kontrolin yung national as well as the local.
Yes. Yes. National.
Hindi ba?
Oo. Right. Oo.
So, baka perhaps it's time to rethink that thought, no?
Right.
That school of thought.
Precisely. Yeah, kasi nga, isa yan sa mga naging compromise natin nung nire-review nga yung Constitution na payagan natin isa sa national, isa sa local, or at most, dalawa rin sa local, no? Sa provincial tapos sa municipal or city level, no? Kaso nga, yun nga eh, paano kung ganyang kalakas, no? Eh, hindi lang naman mga Duterte, di ba? Mga Marcos, malakas sa national, malakas sa local, di ba? So, and they're willing to use that influence and power both at the national and local, no? At sila lang ang gumawa niyan sa post-EDSA political history natin.
Din magwo-work ba kunwari yung tatay ay ano na, congressman? So hindi na pwedeng tumakbo yung kamag-anak within the second degree of affinity and consanguinity for mayor, governor, councilor within the same province.
Eh, ako okay ako dyan, no? Ang problema, papayag nga ba itong mga political dynasties na ito, di ba? So, kung mas liberal siguro ako, basta lang maipasa natin ito, at least there we have something to begin. Actually, ang pinakamagandang formula, gayahin na natin kung ano yung in-implement sa BARMM, di ba? <laughs> Di ba? Ganun na ganun naman yun. Second, up to the second degree of consanguinity and affinity. O, kaso nga sa BARMM, nandun na sila, no? Self-contained na sila dun sa autonomous region, no? Ang problema nga, pag in-apply mo ito sa lahat, national and local, saan tayo magkakatalo? Ang nangyari sa BARMM, meron sila sa regional level, sa parliament, doon sa Bangsamoro Electoral Code, tapos yung implementing rules and regulation, doon nilagyan ng detalye yung anti-political dynasty. Alam natin yan dahil tumulong tayo sa pagbalangkas noon ng IRR nila. And then, sa Bangsamoro Local Government Code, meron din silang nilagay na gano'n. No? So, siguro nga, ganun dapat din ang gagawin natin. No? Magpasa ng batas at pagrebisa mo rin ng local government code na matagal na rin nakabinbin yung pag-revise, isama mo rin yung anti-political dynasty. Ang sa akin, Christian, siguro ang pwedeng compromise natin, give it to the clan. Hanggang dalawa lang kayo. Kayo mamili kung national, local. Basta hanggang dalawa lang kayo.
To the clan.
<laughs> Di ba?
Okay.
Di ba?
<laughs> Para kayo na mag-negotiate within nyo.
Basta mag-negotiate among yourselves.
Masakit pa rin tanggapin, pero yun ang reality, no? Kasi talaga isa sa mga kinapipikahan ko din na katagang binibitawan ng mga political clans, yung sinasabi, "Oh, ikaw na tumakbo dyan." Kasi iba sinasabi, "Nagsakripisyo nga ako, hindi na ako tumakbo ngayon.
Yan, oo.
Siguradong mananalo ko." Yung para bang utang na loob nila yung hindi tumakbo o magparaya sa kamag-anak.
Precisely, <laughs> di ba?
Sobrang kakapalan lang sa akin eh.
Oo. May isang miyembro ng political family, no, na kaaway din niya yung kamag-anak niya. Sabi niya, siya, ano, binibuild up niya yung next generation, mga non-political dynasties, mini-mentor niya para maging susunod. Sinabi niya sa kamag-anak niya, hindi ko na sasabihin kung anong klase <laughs> kamag-anak. Sabi sa kanya nung kamag-anak niya, eh ito si Junior gustong tumakbo. Eh si Junior 10 years old pa lang. Ibig mo sabihin, di ba, nandun na sa plano niya na <laughs> yung anak niya susunod. So, ganun kagarapal yung mga yan in private. Ha? So, talagang, kaya nga, pero kailangan din kasi na mag-buy-in sila.
So
Di ba?
Yeah, precisely. Yun yung pupuntahan ko eh.
Yun ang problema eh.
Kailangan hindi naman, medyo soft landing naman sa kanila, di ba?
Kailangan may buy-in. Yeah. Kasi nung, yun nga, nung nine-negotiate din namin yung pag-review ng Constitution nga ni under Duterte, nakausap namin yung ibang mga congressmen, no? At willing sila, open sila. Nakausap namin ibang governor. In fact, magandang compromise na rin sa kanila is just give them two. Sila mamili, national or local. Pwedeng parehong national, parehong local, isang national, isang local. Give them two, at most three. Di ba? <laughs> Para may buy-in sila.
Oh, may isa pang complication din.
I don't know, ah.
Ito pa, isang complication. Paano yung mga kabit? Alam natin nangyayari yan, di ba?
<laughs> Sinama namin yan. Pati yung illegitimate children, no?
Yes.
Kasama yon, no? Whether legal or illegitimate. Nakalagay doon sa provision namin yun. So, isa rin yan sa pinag-usapan, di ba?
Kasi idea rito yung concentration ng power. Pwedeng hindi mo naman technically asawa o kadugo.
Yes.
Di ba nangyari yun sa ibang mga lugar, pinapatakbo yung kabit.
Right.
Tapos ang nagkocontrol pa rin yung patriarch, di ba?
Right. Lumayo ka pa, di ba? <laughs> Alam naman natin sino yung mga yun.
<laughs> Okey.
<laughs> Okay.
<chuckles>
Yeah. Yeah. And in fact, ang problema dun, Christian, aside from it's wrong, legally, legitimately, morally, <laughs> no, nano-normalize.
Eto pa.
Kumbaga, tanggap na ng tao. Parang ganun. Eh dati, di ba, scandalous yun eh, di ba?
Mm.
Eh ngayon parang, eh, okay lang yan, normal yan. Kasi that's part of politics.
Okey.
Hindi ho yan ang totoong essence ng politika. <laughs> Di ba? Ang totoong essence ng politika is about the community, no?
Mm.
<laughs> Sa publiko, no? Public service po, hindi po ano, family affair, <laughs> di ba?
Oo. Hindi nito lastly 'no, kasi ngayon nakatutok yung discussion natin sa chances ng pagpasa ng isang anti-political dynasty law, at least sa House of Representatives. Papaano naman sa Senado, eh, pinuputakte o infested din yan ng mga political dynasties. At example lang 'no, ilan yung magkakapatid diyan, ilan yung magkakamag-anak.
Yes. Oo. Right.
Example lang sa Taguig, 'di ba?
Right.
At one point, puro Taguig, puro Cayetano.
Oh.
Actually hanggang ngayon naman, 'di ba? Yung dalawang distrito, hawak ng mag-asawa.
Uy, pareho na tayong nakatira sa Taguig kaya <laughs>
Pero 'di ba, ano naman yung chances niya sa Senado?
<laughs>
Nandun yung mga Cayetano, yung magkapatid na Villar, yung mga Tulfo, tapos Estrada Ejercito kahit hindi magkasundo yung dalawa.
Ay, oo. Right, oo. Yun nga, that is the travesty of it all, no? Kasi nga, yung in the traditional sense, no, yung Senado came from a Latin which meant ano, no, old and wise people, no? Yan yung forum ng mga old and wise <laughs> people, or at least people who have wisdom, no? And through the years, no, nakita natin yan, no, na talagang nawala na yung essence ng Senado, no? I remember nung junior reporter ako doon sa school paper namin, The Lasallian, magka-cut pa ako ng classes para pumunta sa Old Congress para pakinggan sila Senator Salonga, Senator Manglapus, Senator Tañada. Eh ngayon, talagang miski manood nga ng debate sa Senado sa TV, hindi ko na pinapanood, no? Iba talaga nung panahon na yon, no? So, but it's a reflection of the times, no? Kasi nga, pamilya, dynasty, naging family brand na kasi ang tinitignan instead of yung kakayanan ng mga supposedly national legislators sa Senate, di ba? So, yeah, again, isa pang, actually, mas madali sa national dahil mas mahirap sa local eh, baguhin ang dynasty kasi mas matindi at mas mahalaga ang patronage politics sa baba. Di ba? Mas mahal ang patronage politics sa national, di ba? Kaya nga ang puhunan ng karamihan pagdating sa national, lalong-lalo sa Senado, name recall, brand, di ba?
Hindi, pero
Doon naman pumapasok yung importansya ng family name, di ba?
Hindi, pero din yung mga dynasty sa Senado, siyempre nakaangkla pa rin sila sa mga lokal, eh.
So, yun
Hawak nila yun, eh, 'di ba?
Yes.
So my point is mahihirapan dito sa Senado. Kunwari si Cayetano lang, eh, hindi maubusan ng dahilan yan, eh, to justify political dynasties, eh.
Yes, of course. <laughs> Alam naman natin. Pero, karamihan sa kanila, may iba sa kanila hindi manalo sa distrito.
Ay oo, yung.
Di ba? Marami sa kanila hindi naman mananalo sa distrito kasi wala naman silang makinarya. Name brand lang, branding lang talaga <laughs> ang panlaban nila, popularity.
Pero mas applicable yata yun din dun sa nakatanim na kasi sa Senado, eh. Kasi akala nila 'pag hindi naman easily matatransplant ka, makakalipat ka sa lokal, eh.
Oo. Oo.
Pero yung karamihan diyan sa Senado kasi, galing din sa lokal, eh.
Yeah.
So nandun yung kanilang ano, eh, makinarya, hindi ba?
Yeah. Yeah, you can say that about Estrada, Marcos, Cayetano, no?
Cayetano, Villar, although natalo.
Oo, Villar. Oo. Pero yung iba kasi more of air war eh. Produkto ng air war like the Tulfos, di ba?
Mga Tulfo, oo.
<laughs> Oo, di ba? So si Villanueva naman, hindi natin alam ba, well, <laughs> bakit siya na, <laughs> di ba, na-re-elect, no? So, yun, no?
<chuckles> Grabe naman.
Gatchalian is also ano naman, no, naka ano rin, angkla sa local.